Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, matataas na kalibre ng baril, boluntaryong isinuko sa Sulu. seventy-four point eight million pesos na droga nasabat sa Sorsogon. Tatlo patay sa truck na nawala ng preno sa Cagayan de Oro.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa isang matagumpay na joint operation nitong Agosto twenty-one, dos mil twenty-five, boluntaryong isinuko ng mga residente ng Sitio Puh-Puh, Barangay Angilan sa bayan ng Omar, Sulu ang ilang matataas na kalibre ng armas at pampasabog. Pinangunahan ng one oh first Infantry Saharitra Battalion sa ilalim ng eleventh Infantry Alakdan Division kasama ang P N P, L G U ng Omar at mga opisyal ng barangay ang mapayapang operasyon. Kabilang sa mga isinuko ang isang M sixteen rifle, pitong magazine, one hundred twenty-four na bala at dalawang rifle grenades. Agad itong itinurn over sa Omar Municipal Police Station para sa maayos na dokumentasyon at safekeeping. Nasabat ng mga otoridad ang tinatayang eleven kilo ng hinihinalang ilegal na droga na nagkakahalaga ng seventy-four point eight million pesos sa Matnog Port, Sorsogon ngayong Agosto twenty-three. Nahuli ang dalawang sospek, isang labing-walo anyos mula Lanao del Sur at isang trenta'y kwatro anyos mula Maynila, matapos positibong matunton ng canine dogs ang kontrabando sa loob ng isang puting Toyota Hilux. Ang operasyon ay pinangunahan ng Coast Guard Matnog, katuwang ang P D E A at P N P. Naharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five. Patuloy ang investigasyon sa likod ng iligal na aktibidad. Tatlong motorcycle riders, isang lalaki at dalawang babae ang nasawi sa isang trahedya sa Kabula, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City nitong umaga ng Agosto twenty-two. Ayon sa paunang ulat, nawala ng preno ang isang dump truck na may kargang buhangin at inararo ang mga biktima. Nahulog sila sa bangin at natabunan ng buhangin matapos masagasaan. Dead on the spot ang tatlo. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.